Nakakahiyang trahedya. Barkong pandigma ni Kim Jong Un lumubog sa harap niya.
State media has confirmed a major accident at the launch of a new warship, with Kim Jong Un himself witnessing the botched ceremony.
Sa unang tingin ay parang isang tagumpay ang paglulunsad ng bagong barkong pandigma ng North Korea kung saan punong-puno ng celebration, papuri at ipinagmamalaking teknolohiya. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, ang barkong ito ay lumubog mismo sa araw ng seremonya sa harap pa ni Kim Jong Un at ng kanyang anak. Paano nga ba nauwi sa kahihiyan ang proyektong dapat sana'y magpapalakas sa kanilang Navy? Alamin natin ang buong detalye. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Sa simula pa lang, ang bagong barkong pandigma ng North Korea ay inaasahang magiging isa sa mga pinakamalalakas at pinakapinagmamalaking proyekto ng kanilang hukbong dagat. Ipinangako nitong kayang magdala ng matitinding armas at ayon sa pamahalaan ni Kim Jong Un, ito ang magiging patunay na mas malakas na ngayon ang puwersa nila sa dagat. Ang mismong pagkakalunsad ng barko ay ginawang malaking selebrasyon na isang eksena na parang sinadya para ipakita sa buong mundo na hindi dapat maliitin ang militar ng North Korea. Ngunit sa halip na humanga ang buong mundo, ay isang malalang kahihiyan ang agad na sumabog sa kanilang harapan. Hindi nagtagal matapos simulan ng seremonya, sa mismong araw ng paglulunsad noong May twenty-two ay biglang nagkaproblema ang barko. Sa halip na maglayag palayo mula sa daungan ay bigla itong tumagilid at lumubog. Ang barkong ito ay may bigat na umaabot sa five thousand tons na ngayon ay kalahating nakabaon sa tubig sa mismong lugar kung saan ito inilunsad. Samantala, hindi makapaniwala si Kim Jong Un sa nasaksihan. Sa gitna ng kanyang galit ay agad siyang naglabas ng pahayag at tinawag ang pangyayari bilang isang criminal act. Para sa kanya, hindi ito basta aksidente lang kundi resulta ng kapabayaan, kawalan ng maayos na pagpaplano at kulang na karanasan ng mga taong dapat sana'y may alam sa ganitong klaseng proyekto. Kaugnay pa nito, mas lalong naging masakit ang lahat dahil may nauna ng barko sa parehong klase na matagumpay na nailunsad. Ang pagkakaroon ng isa ng matagumpay na halimbawa ay dapat sana'y nagsilbing gabay para hindi na maulit ang anumang pagkakamali. Ngunit ngayon ay hindi maiwasang itanong ng marami kung ang unang tagumpay ba ay purong swerte lang. Posible rin kaya na may mas malalim na problema sa disenyo ng barko o sa proseso ng paggawa nito? Maraming katanungan rin ang biglang sumulpot matapos ang insidenteng ito. Batay sa mga ulat at sa mga kuha ng aksidente, makikita raw na tila wasak ang ilalim ng barko. Dahil dito ay agad itong nawalan ng balanse at hindi na napigilang tumagilid.
Isa sa mga dahilan na nakikitang ugat ng kapalpakan ay ang ginamit na side launch technique na isang paraan ng paglulunsad na hindi pangkaraniwan para sa North Korea. Dati ay ginagamit nila ang mas tradisyonal na paraan kung saan ang barko ay inilulunsad paatras gamit ang rampa. Ngunit sa pagkakataong ito ay pinili nilang gumamit ng mas komplikadong side launch na isang desisyon na sa bandang huli ay naging mali. Gayun din naman ayon kay Yang Uk mula sa isang research institute sa South Korea, tila kulang sa karanasan ng North Korea pagdating sa paggamit ng side launching para sa malalaking barko. Ayon sa kanya, ang side launching ay karaniwang ginagamit lamang kung kulang ang espasyo sa shipyard at mas madalas itong inaangkop sa mga mas maliit na sasakyang pandagat. Sa kaso ng North Korea ay napilitan daw silang gamitin ito dahil sobrang laki ng bagong barko. Dagdag pa niyang, mas mainam sana kung ginamit nila ang mas ligtas na dry dock method kung saan unti-unting ibinababa ang barko sa tubig sa isang mas kontrolado at pantay na paraan. Sa halip na maging simbolo ng lakas, ang bagong barko ay naging dahilan ng kahihiyan. Ang barko na dapat sana'y inaabangan ng buong bansa bilang pag-asa ng kanilang dagat ay ngayon ay nakahandusay sa tabi, tinatakpan ng asul na tolda. Ayon sa mga satellite images, makikita ang desperadong pagsisikap ng North Korea na itago ang nangyari. Pero kahit anong takip ang gawin nila, ay malinaw pa ring nakikita ang malaking pagkasira. Sa katunayan, ay may mga nagsasabing nagkaaberya raw sa mga bogi sa ilalim ng barko. Ang mga ito ang mga gulong na tumutulong sa barko habang inilulunsad ito papasok sa tubig. Ayon sa mga eksperto, nawalan daw ng coordination ang mga ito, kaya habang ang likurang bahagi ng barko ay dumulas pababa, ay naiwan namang nakasabit sa taas ang unahan. At ang resulta nito ay bumaluktot ang buong katawan ng barko at nawasak ang balanse nito. Dagdag pa rito, may posibilidad din na may kinalaman ang iba pang kagamitan sa paligid gaya ng mga crane at deck barges na naroon noong araw ng insidente. Bagamat hindi pa tiyak kung ito nga ang naging sanhi ng aksidente, ay hindi maikakailang nagdagdag ito ng komplikasyon sa buong proseso. Ang hindi inaasahang paglubog ng barko ay naging simbolo ngayon ng mas malalim na problema, ang kawalan ng sapat na karanasan at kaalaman ng North Korea pagdating sa mga makabagong pamamaraan ng paggawa at paglulunsad ng kanilang kagamitan pandigma. Gayun din naman, base sa masusing investigasyon nina Bermudez, Cha at Jun, ang barkong lumubog ay ginawa sa isang pasilidad na, kung tutuusin, ay hindi talaga nararapat sa paggawa ng ganitong kalaking uri ng barko. Sa normal na operasyon nito, ang kanilang mga proyekto ay nakatuon lamang sa paggawa ng mga pangkaraniwang cargo ships, fishing boats at maliliit na patrol vessels. Kaya't nang mapagpasyahan na dito gagawin ang isang buong warship, ay nagsimula na agad ang panganib. Hindi lamang ito usapin ng kakayahan ng mga manggagawa, kundi usapin din ng kakulangan sa tamang kagamitan, plano at facilities. Sa puntong ito ay lalo pang lumalalim ang problema. At para sa mga hindi pamilyar sa konsepto, ang dry dock ay isang espesyal na uri ng facility na parang isang malaking palanggana, na isang pinatutuyong espasyo na maaaring lagyan ng tubig para unti-unting palutangin ang isang barko.
Ito rin ang karaniwang ginagamit sa malalaking bansa kapag nagpapalubid ng mga sasakyang pandagat dahil bukod sa ligtas ito ay mas kontrolado rin ang bawat galaw. Ayon kay dating South Korean Naval Admiral Kim Dok-ki, kung dry dock sana ang ginamit ng North Korea ay baka hindi na umabot sa ganitong kapalpakan. Ipinahayag rin niya na dry dock is an expensive facility at dahil wala nito ang North Korea ay nagkaroon sila ng napakalaking problema, hindi lang sa paglulunsad kundi pati na rin sa pagsubok na ayusin ang barkong lumubog. Dagdag pa ni Kim, kung may dry dock lang sana sila ay mabilis na sana nilang naayos ang barko. Pero dahil wala, ang pagkukumpuni ay hindi na lang simpleng trabaho. Aabutin ito ng buwan, samantalang kung nasa tamang pasilidad lang sila ay baka ilang linggo lang ayos na ang lahat. Kaya't mula sa simula hanggang sa dulo ay puro kakulangan at maling desisyon ang lumutang na dahilan ng trahedyang ito. At ang pinakamalaking dagok sa lahat ay nangyari ito sa mismong araw ng isang engrandeng seremonya habang todo bigay ang mga tagapagsalita ng hukbong dagat sa pagbibigay pugay sa bagong barko na anilay isa raw sa pinakamalalaking tagumpay ng kanilang bansa ay bigla namang nangyari ang hindi inaasahan. Sa gitna ng lahat ng papuri ay naganap ang kahihiyan. At hindi lang basta kahihiyan, kundi isang pangyayaring hindi na kayang itago at hindi na pwedeng i-edit palabas sa balita. Sa harap ng napakaraming opisyal, sundalo at mga bisita at sa gitna ng mga mata ng mundo ay isa itong trahedyang hindi mapapantayan. Ngunit ang mas mabigat pa rito ay naroon mismo si Kim Jong-un sa lugar ng insidente habang pinagmamasdan ng kanyang mga opisyal na buong yabang na nagkukuwento tungkol sa tagumpay na kanilang naabot ay bigla namang bumagsak ang barkong kanilang ipinagmamalaki. Pero ayon sa iba ay may mas malalim pang layunin si Kim. Marami ang naniniwala na unti-unti na niyang inihahanda si Ju-ae para sa pamumuno. Noong January twenty twenty-four ay nakita silang magkasama sa Pyongyang International Airport. Sa likod nila ay nakapwesto ang isang malaking intercontinental ballistic missile na isang senyales na maaaring ito ay hindi lang simpleng event, kundi isang malinaw na mensahe sa mundo na si Ju-ae ang itinuturong susunod na mamumuno. Kaya't nang mangyari ang aksidente sa araw na naroon si Ju-ae ay hindi na lang ito simpleng teknikal na problema. Para kay Kim, ito ay personal. Ito ay isang pambansang kahihiyan na nasaksihan ng batang kanyang itinuturing na tagapagmana. At sa isang sistemang tulad ng sa North Korea, kung saan ang imahe ng leader ay kailangang palaging malinis, makapangyarihan at walang kapintasan, ang ganitong uri ng pagkabigo ay isang sugat na mahirap takpan. Ngunit hindi rin nakapagtataka kung bakit galit na galit si Kim sa naging resulta ng paglulunsad. Tinawag niya itong isang criminal act at iniutos ang agarang pagkukumpuni ng barko.
Ayon sa kanya, ito ay usapin ng national honor at kailangang maayos bago magsimula ang plenary session ng Workers' Party sa huling bahagi ng buwan ng June. Isang malinaw na senyales na hindi lang ito isang technical issue, kundi isang bagay na nakaapekto sa buong imahe ng kanyang pamumuno. Bukod pa rito, ayon sa ulat mula sa state-run media ng North Korea na K C N A, dahil sa kakulangan sa karanasan at kapabayaan sa operasyon ay hindi naging sabay-sabay ang paggalaw ng mga bogie. Dahil dito ay unang natanggal ang launching sled sa bandang hulihan, kaya tumagilid ang barko. Nawalan rin ito ng balanse, nagkaroon ng lamat ang katawan at hindi rin naalis ng tama ang bow sa pagkakakabit. Ang detalyang ito ay kapareho ng iniulat ng T W Z na nagsabing ang mismong disenyo ng paglulunsad ay may malalaking problema na mula pa sa simula. Dagdag pa rito, inilabas rin ni Kim ang isang napakahigpit na pahayag. Ayon sa kanya, ang aksidenteng ito ay isang seryosong pagkakasala na hindi pwedeng palampasin. Sinabi niyang ito ay bunga ng matinding kapabayaan at kawalan ng disiplina at kailangang managot ang mga may kasalanan. Dagdag pa rito, ang pangalawang Choi Hyon class destroyer ng North Korea ay hindi lang basta lumubog. Naging isa itong napakalaking iskandalo sa buong bansa. Ang ganitong klaseng pangyayari ay hindi pwedeng pagtakpan dahil ang barko ay napakalaki at ngayon ay lantad sa mata ng lahat habang nakatihaya sa isang dok. Lahat ng tao sa paligid ay kitang-kita ang nangyari at walang paraan para maitago ito. Dahil dito, si Kim Jong-un ay napilitang magsalita sa publiko. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang may mga taong kailangang managot sa kabiguan na ito at siguradong may kapalit ang pagkakamaling naganap. Pag-uusapan natin mamaya ang mga malalalim na epekto ng insidenteng ito sa buong Navy ng North Korea. Pero sa ngayon ay pagtuunan muna natin ng pansin kung ano ang tunay na nawala sa kanila. Hindi lang ito basta barko. Isa itong proyekto na sinasabing magpapalakas sana sa kanilang puwersa at magdadala ng kumpiyansa na kaya nilang tapatan ang mga mas makapangyarihang Navy sa buong mundo. Sa madaling salita, ang barkong ito ay dapat sana'y simbolo ng kanilang paglago sa teknolohiya at military forces. Ang Choi Hyon class ay ang unang destroyer na mismong ginawa ng North Korea. Marami ang naniniwala na ito ang sagot nila sa mga Aegis class destroyers ng United States na kilala bilang ilan sa pinakamakapangyarihang warships sa buong mundo. Sa itsura pa lang ng Choi Hyon class ay talagang may dating. May haba itong halos four hundred seventy feet at kayang mag-displace ng hanggang five thousand tons ng tubig. Kaya nitong magdala ng napakaraming kagamitan at armas na dapat sana ay magbibigay ng malaking advantage sa kanila sa dagat. Ang barkong ito ay punong-puno ng makabagong teknolohiya. Meron itong mga advanced sensors gaya ng phased array radars at Type three sixty-two air-to-surface search radar.
Bukod pa rito, meron din itong tatlong fire control radars at dalawang navigation radars na nagbibigay ng mas malawak na kakayahan sa pag-detect at pag-target ng kalaban. Dagdag pa riyan, may countermeasure dispensers din ito na dinisenyo para harapin ang mga banta mula sa electronic warfare. Sa madaling salita, handang-handa sana ang barkong ito para sa halos lahat ng klase ng laban. Pero hindi lang sa sensors malakas ang barko. Sa armas pa lang ay makikita mo na agad kung gaano ito kaseryoso. Meron itong isang naval gun na may sukat sa pagitan ng one hundred twenty-seven hanggang one hundred thirty millimeters. Bagamat hindi malinaw kung anong modelo ito o gaano kabilis itong makaputok, ang laki ng baril na ito ay sapat na para ituring na pangunahing sandata sa laban. Bukod pa dyan, may tatlo itong close-in weapon systems, isang Pantsir M E at dalawang A K six thirties na tig thirty millimeters. Ang mga ito ay idinisenyo para mabilis na umatake sa malalapit na banta, gaya ng mga incoming missiles o eroplanong papalapit. Ngunit hindi pa dyan nagtatapos ang armas ng barko. Mayroon din itong apat na anti-ship missile launchers, dalawang torpedo tubes at apat na Bullseye four launchers. Pero ang pinaka nagpapakilala sa barko ay ang pagkakaroon nito ng Vertical Launch System o V L S. Ang mga ito ay pwedeng gamitin para maglunsad ng iba't ibang uri ng missiles mula sa air defense hanggang sa supersonic cruise missiles. Sa sobrang dami at laki ng mga launch cells na ito ay may kakayahan ng barko na sabay-sabay magpalipad ng maraming missile sa kalaban. Ayon mismo kay Kim Jong-un, plano ng North Korea na gawing mas malakas pa ang barkong ito. Target nilang maglunsad ng mga tactical ballistic missiles at cruise missiles na may kakayahang magdala ng nuclear warheads kapag natapos na nilang gawin ang ganitong klase ng armas. Ngunit mahalagang tandaan na karamihan sa impormasyong ito ay galing mismo sa North Korea. Kaya may posibilidad na pinapalaki o pinapaganda lang nila ang mga datos para magmukhang kahanga-hanga ang barko sa mata ng ibang bansa. Kahit ganun pa man, kahit hindi ganap na totoo ang lahat ng ipinagmamalaki nila, ay hindi pa rin maikakaila na ito ay isang malaking hakbang para sa kanilang Navy. Kung hindi lang sana ito lumubog, maaari sanang ituring ang barkong ito bilang patunay ng pag-unlad. Ngunit sa kasalukuyang kalagayan nito, nakahandusay, walang gamit at puno ng kahihiyan, ito ngayon ay isang paalala ng kapalpakan. Sa halip na maging simbolo ng lakas, ito ngayon ay naging simbolo ng pagkabigo. Isa itong napakalaking dagok sa reputasyon ni Kim Jong-un at sa buong militar ng North Korea, lalo na sa harap ng mundo na walang takas sa balita. At ngayon ang tanong na gumugulo sa isipan ng marami, ano ang susunod na mangyayari? Ayon sa mga ulat, isa sa mga unang hakbang ay ang pagbibigay ng parusa sa mga opisyal na responsable sa insidente. Sa mismong pahayag ni Kim ay sinabi niyang ang mga taong nagkamali ay paparusahan sa plenary meeting ng Party Central Committee na nakatakdang ganapin ngayong buwan ng June.
Ang pulong na ito ay isang mahalagang pagpupulong ng mga pinuno ng partido sa North Korea at dito rin itinakda ang deadline para ayusin at maibalik sa operasyon ng barko. Sa madaling salita, hindi lang ito tungkol sa isang nasirang barko. Ito din ay tungkol sa buong dangal at disiplina ng gobyerno nila at sa kakayahan nitong ayusin ang sariling mga pagkukulang. Sa puntong ito ay napipilitan ng mga opisyal ng North Korea na habulin ng napakalaking pagkakamali. Dapat sana ang pagkukumpuni ng barko ay tatagal ng halos apat hanggang limang buwan kung susundin ang tamang proseso. Ngunit ngayon dahil sa matinding pressure mula sa itaas ay kailangan nilang tapusin ang lahat ng yon sa loob lang ng isang buwan. Ang mas malala pa, wala silang dry dock, isang napakahalagang facility para sa maayos at ligtas na pagkumpuni ng mga barkong pandigma. Sa kabila ng lahat ng ito, kahit pa sakaling matapos nila ang trabaho, ay halos tiyak na hindi pa rin sila makakaligtas sa matinding galit ni Kim Jong-un. Wala pang eksaktong pahayag kung ano ang gagawin sa kanila. Pero kung pagbabasehan ang nakaraan, ay malaki ang posibilidad na hindi na muling makakasama ng kanilang pamilya ang mga opisyal na may kinalaman sa sablay na proyektong ito. Ngunit mas malawak ang problemang kinakaharap ng leader ng North Korea. Hindi lang ito basta tungkol sa isang barkong lumubog. Ang tunay na banta sa kanyang pamumuno ay ang pagkakabunyag ng isang napakahalagang katotohanan na ang Navy ng kanilang bansa ay hindi pa handa sa modernong pakikidigma kahit pa ilang taon na nilang isinusulong ang ideyang ito. Matagal nang ipinagmamalaki ni Kim ang tinatawag niyang ikalawang revolusyon ng kanilang sandatahang lakas, isang malawakang plano para palitan ang mga luma, depektibo at halos wala nang silbing kagamitan mula pa noong Soviet era. Pati na rin ang mga armas na gawa nila mismo na kadalasang hindi pumapasa sa international standards. Layunin ng planong ito na maabot ng buong military ang antas ng mga modernong puwersa, lalo na't umaasa sila sa kanilang missiles at nuclear weapons para makabawi sa kakulangan sa ibang aspeto ng depensa. Pero ang lumubog na barko na dapat sana'y simbolo ng tagumpay ay naging malinaw na patunay kung gaano ka-unreliable at kadelikado ang kasalukuyang kalagayan ng kanilang Navy. Ayon sa ulat ng C N N, ang barkong ito ay isa sa mga pangunahing bahagi ng pinakamatagal at pinakagarbong naval upgrade na isinagawa ng North Korea sa loob ng ilang dekada. Subalit sa halip na maging dahilan ng pag-angat, ang proyekto ay nauwi sa kahihiyan. Sa halip na mapatunayan na kaya na nilang gumawa ng malalakas at modernong barko, ang nangyari ay kabaligtaran. Napakita sa buong mundo na kulang pa sa kaalaman, kagamitan at tiyaga ang kanilang sistema. At ayon sa ilang report mula sa T W Z, may mga palatandaan na simula pa lang ng proyekto ay nagmamadali na sila. Isa sa mga sinasabing palatandaan nito ay ang posibilidad na sinimulan na agad ang weapons testing kahit hindi pa natatapos ang propulsion system ng barko.
Ibig sabihin, baka ipinalabas lang nila ito sa dagat para magkunwaring operational kahit hindi pa talaga ito handa. Bukod pa riyan, ipinagmamalaki ng North Korea na nagawa nila ang unang Choe Hyon class warship sa loob lang ng isang taon. Ang pangalawang barko na siyang lumubog ay sinasabing mas mabilis pa raw natapos. Oo, nakakamangha kung sa bilis lang titingnan. Pero kapag isinama mo ang usapin ng quality, kaligtasan at tamang proseso, ay malinaw na hindi sapat ang isang taon para buuin ang ganitong klase ng barko. At kahit sabihin pang hindi ang pagmamadali ang direktang dahilan ng insidente, ay malaki pa rin ang posibilidad na ito ang naging ugat ng lahat ng problema. Kung hindi man ito agad lumubog, malamang ay masisira rin ito kalaunan sa ibang bahagi ng operasyon. Sa puntong ito, hindi maiwasang itanong ng marami, talaga bang ginagawa ng North Korea ang mga ganitong proyekto para sa tunay na military defense o isa lamang itong palabas para sa propaganda? Maaring parehong sagot ay tama. At kung titingnan natin ang style ng pamumuno ni Kim at ng kanyang mga ninuno, ay makikita nating palaging inuuna ang pagpapakita ng kapangyarihan. Kahit pa sa likod nito ay may mga kahinaan. Para sa kanila, sapat na ang isang engrandeng seremonya, may fireworks, may mahabang talumpati, may presensya pa ng kanyang anak na si Juae upang ipakitang malakas ang bansa kahit pa hindi pa handa ang mismong barko. Samantala, hindi rin maikakaila na ang barkong ito ay may kakayahang magmaneuver kahit pa hindi ito kasing advanced ng mga ipinapakita nila sa mga ulat. Ngunit ngayon ay hindi na mahalaga kung gaano ito kalakas sa papel. Ang mas mahalaga ay ang nangyari sa aktwal. At malinaw ang barko ay naging simbolo na ngayon ng pagkabigo. Ang imaheng inaasahan nilang itayo ay gumuho at si Kim ay naiwan na lang sa kahihiyan. Ayon sa pinakahuling ulat ng C N N, sinabi raw ng North Korean media na K C N A na maaari pa raw kumpunihin ang barko. Ayon sa kanila, wala raw butas ang hull nito at hindi raw seryoso ang sira. May tubig lang daw na nakapasok sa likurang bahagi pero hindi nila ipinaliwanag kung paanong nangyari ito, kung totoo ngang walang butas. Sinasabi rin nila na kayang tapusin ang pagkukumpuni sa loob lang ng ten days. Ngunit sa kasalukuyang kondisyon ng kanilang facility, lalo na't wala nga silang dry dock, ay parang imposibleng maabot ito. At kahit pa magawa nila ito, ay hindi pa rin tiyak kung makakabalik pa ang barko sa aktwal na operasyon. Posibleng manatili na lang ito sa gilid ng daungan, isang milyon-milyong dolyar na kagamitan na ngayon ay parang patapon na bakal lang na palubog sa dagat. At sa huli, ang tanong ay nananatili, may pag-asa pa bang bumangon si Kim mula sa kahihiyang ito? Kaya pa kayang isalba ang barko at ang kanilang reputasyon? At higit sa lahat, may matututunan ba sila sa kapalpakan na ito o uulit na naman ang parehong pagkakamali sa susunod nilang proyekto?